Ivan, uh, Pia, napalaban ang mga sundalo mula sa six oh first Brigade ng Philippine Army nang makasagupa nila ang mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front dito yan sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur kaninang umaga. May mga sugatan sa magkabilang panig. Napilitang gumamit ng kanyon ang mga sundalo nang makaengkwentro ang mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur kaninang umaga. Sumiklab ang sagupaan nang paputukan umano ng mga taga-M I L F ang mga nagpapatrulyang sundalo na misyon ang pagtiyak na walang manggugulo mga armadong grupo sa eleksyon sa Lunes. Sugatan ang dalawang sundalo at ilang miyembro ng M I L F na dating rebeldeng grupo na nakipagkasundo na sa gobyerno.
We have to clear all the voting centers.